Mga kaisan, kuha po muna tayo ng sili. At kami po muna ilulublob ni Kabis Friend. Kukuha po muna kami ng mangga. Lulublob po kami doon sa pinaglalaroan namin nung kami mga bata pa. Talaga po ngayon eh, talagang basang-basa po ang singit ay. Gawa ng yanong ano po. Santing po ang init ngayon. Oh. Ay, namamawis-mawis. Lulublob muna. Pagka ano po, yanong pagkaganda po ng upo ni Kabis Friend. Otoy, arbe, harbisin na, hindi pa. No? Ah, pwede na ari.
Ya, pag sinada mo yan, ay, pambulang lang.
Ah, pambulang lang yan. Ang sarap niyan, utoy.
Oo. Di gat ikay nakapagtanim na ko Anton ng ano, pipino.
Oo ah.
Meron ako sino konti ah.
Ay, siya nga, ano.
Yan. Ah, parang natutuyo din ay.
Ah. Hindi, ganyan talaga. Hmm.
Pipino.
Nadidilig mo naman sa gabi ah.
Nadidilig.
Ah, ganito rin ako maglagay ng ipot sa gitna at saka ko ihahalo pag ano na.
Oo. Pagbabaliktad ba? Panting ang init eh, ano?
Hmm. GM, nagiging artista ka na ay. May nagpapicture daw kay GM ay.
Oo. Nakakakursunada pati ay.
Wala yan si GM.
Ano ito?
Saan nga ba ito yung pinapaliguan nating ilog noon tayo mga bata pa?
Yung pulse.
Doon sa labak.
Oo, sa labas.
Sa labak ano?
Babalikan natin.
Oo. At talagang nagkakapot-kapot na.
Ano? Pagkatang naliligo pati nga sa ilog at ang init.
Yung init nga.
Kawawa din ang mga pananim na, ano?
Butit dito yung dalawang araw na naulan na ano.
Oo.
Butit sa atin na ulan-ulan pa. Ayan utoy. Dali mo na ng mangga.
Yan.
Kuya GM, meron ba sa baba? Ay wala. Ikaw na akit Kuya GM, ako na.
<laughs> Dali. Ano ito? Naya ako, Antonio pala. Yan, oh.
Puti baka makita yung lato-lato mo.
<laughs>
Ayun pala utoy marami. Kaya mo baga?
Hata taga-salo.
Hala. Nandun pa kaya ito yung mga mini pools na pinupuntahan natin?
Oo, din sa labak, mama tayo susurkat diyan.
Dini.
Natin nga sabay, no.
Ah, pwedeng...
Nasarap naman lumangoy sa ilog, ay, ano.
Oo.
Nasaan ka na, utoy?
Utoy. Kuya GM.
Kaway. Aba, ano ba yung nalawit na yan? Bearing. Ball joint na yung ano.
<laughs> Lahat.
Yan, ako, Antonio, daya sa likod mo. Yan, mangga yan, oh. Daya yan, oh.
Ay siya nga ano. Ay tuta pa. Toy.
<laughs> Pwede na, naigaw na yan.
Pwede na oh.
Naigaw na. Ano ito? Ah, baling ka na rin. Ano bayabas dati? Ano sa lupay? Duguhay.
<laughs> Balingoy-ngoy.
<laughs>
Yan mga kasi si Kabis Friend. Suportahan po natin.
Ano ito? Ay, pwede na yan.
May bunot nga. Sabi na matatanda, may bunot na.
Lag. Aba, aba.
O ba, toy ka lang, toy.
Hindi ko makaulo. Huwag kang pihikan. Tika, tika, ma'am.
Nahan ka ba, toy? Nahan ka ba?
Gay, bakbakay. Ilag, ilag, ko tuloy. Eh, eh.
Kaya isa pa, toy. Kaya isa pa.
Mamaya, mamaya, mamaya. Gay, dalay. Ay, huwag mo pasabitin.
<laughs> Ay, mahirap.
Dapat. Ha?
Dali, utoy. Marami makaka-relate dito, utol. Utoy.
<laughs> Nalalambot ng mangga.
Pati naman kahangga ay dali dati na yan, oh.
<laughs> Oo.
Tapos ay lahat ng mangga may mga may-ari na.
Oo.
Kumbaga, eri sa nga, akin ari.
Maasim. <laughs> Nasigaw daw naman na, no?
Ano utoy? Ay, nginat-ngat na.
Ay, walan niyo.
Utoy, baka mag-amoy ano yan.
Ay, yan. Ay, ikaw pala utoy.
Batikan din, ayaw. Naay po, Indian Mango. Ito yung maano ang dagta.
Delikado.
Ay, yari na ni Kuya G.
Ay, yari na pala.
Nakaka-excited pa man din manambot ay.
Ay, sige utoy, yan.
Aba, aba, aba.
Sige. Up.
Hop.
Yun.
Oh.
Sige utoy, dyan na.
Teka, teka.
Dyan na. Sa iyo na utoy, sa iyo na.
<laughs> Sige na, oh.
Dali utoy. Yun, nadali. Baka may na. Pwede na ito utoy.
<laughs> Amaman.
Ayos na. Utoy, oh.
Ah, quality ano. Malagas na oh.
Manyaman po, ari. Manyaman.
<laughs>
Manyaman po. Hello po sa mga taga Pampanga nga ba utoy?
Ay, ewan ko. Batangas.
Manyaman.
<laughs>
Manyaman na masarap.
Oo.
Lami. Lami kaayo. Sabi saya naman ito, lami.
Malik si GM. Ano GM? Ano ba dinadali mo GM?
Op.
Gatas ng ina o gatas ng ama? <laughs> Ah, GM. <laughs> Ah, maalin na.
Op, op, op.
<laughs> Ay, tatanong ko diyan ay. Ano dinadali mo GM? Ha? Kahit <laughs> alin ano?
Taas ng kalabaw.
Gatas ng ama o gatas ng ina?
Ito yung ating ano, yan pong ating sili.
<laughs>
Ayan oh.
Ay, talagang dalampang kudkod ng kabayo ay. Oh.
Yari, panligo. Panligo ng quality ito.
<laughs> Oo.
Kami lang po mga kaisan ay tatawid doon sa kabila.
Hindi, sa kabila ng lugar.
No.
Uto yung kampit. Aba, teka, teka.
Utoy, baka ikim masaksak.
Oo nga.
Lagi din yung utoy. Baka biglang masaksak ay delikado. Ay.
Masakit magpatahi, ano G?
Aba.
Patuloy na hindi ko. Nako, wala akong kasabay. <laughs> Kailangan kita insan.
Yeah, kung iniakit mo ako eh.
Yung dulo ko nga hindi nagpatali. Ay, shout out sa mga pinsanin. <laughs> Ako pa kaya.
Kami lang po ay aariya pababa.
Makahambo. Yo, ba't kulang ang ating aso?
So.
Yo!
Oh.
Dalawa.
Perlita.
Yo! Kailangan sa pagkita. Sa tubig.
Bakit biro nun tayo kabataan ay uling-uli na ganito ano?
Oo nga, delikado na baka may maahasan.
Gagamba ng gagamba.
Pero baka nung unang maahas na rin, anong kwanto no?
Ay oo. <coughs> Hindi tayo ng bata ay kahit ganito, sanay na sanay na ba?
Oo. Tukoy na.
Oo.
Na ini atin lang binabalikan.
Siya nga. Tamot si best friend po ay apak. Ay sa totoo lang, nakikita nila uti ako'y apak ba?
Oo.
Ay luma, wala naman tayong, may tsinilas tayo, sinusuot lang pa uwi para hindi maluma.
Oo. Sa school.
Sa eskwelahan po namin sinusuot natin ang tsinilas. At para daw po hindi numipis, kailangan po ipatagalin mo ang tsinilas ay.
Huwag lang mawala ayan eh. Hindi sinusuot ko sa kanila tsinilas ay.
Oo.
Tanda mo.
Oo.
Nasuot.
Para daw po hindi numipis.
<laughs>
Maswerte nga ngayon ng mga bata, puro tsinilas na ano to eh.
Yan, sapatos pa. Nagpipinis ka.
Ah, dito. Ah, dito na maligo. Ano po ay Coco Farm. Coco Farm.
Papunta. Ay, kami abot po dito kahit alas 12 ng gabi pang gagagamba. Yan, shout out po sa mga nanggagagamba nung araw.
Delikado. Gusto nga isipin mo na.
Oo. Hindi dati wala utoy ahas na malalaki.
Kapakay.
Yung King Cobra wala. Eh, nakakita wala ah. Ang nakikita lang natin ay yung berde.
Oo, nito lang umuso ang ahas.
Oo.
Tayo gagaor hanggang sa kaibabaan. Yung pailog nga doon sa gitna ng...
Orchid po. Oh. Pakpaklangaw ito oh. Napakadami po sa puno. Ayan oh.
Ito, kanto na, sayang nabungkal yung puno.
Namamatay laang ano.
Ito ba yung puno?
Natumba po yung puno. Ay, dami oh. Ayan oh.
May pinaglunuhan pa. Oh.
Na ano?
<laughs> Ahas yun.
Ay puti, malaki yan utoy.
<laughs> Pinaglunuhan.
Nakakatakot eh.
Ito na.
Na.
Pinaglunuhan. Yan, mga kaliskis. Oh.
Siya nga ano.
Pinaglunuhan, no? Yan na, ahas ito, ano?
Namiss ko rin lugar na rin mga kaisan. Utoy, narito pa kayo mga orchids na magaganda.
Oo, ah.
Mamaya. Siya nga ano.
Yan, oh. Bawigan. Pamalos yan.
Nahan utoy yung mga pools na maliliit.
Ayun, sa baba.
Doon tayo kakain.
Ha?
Doon tayo kakain.
Amin nga, para.
Diretso ligo tayo.
May pamalos. Oo, nang
Siya nga ano.
pamalos. Ang pagkakapal, oh.
Ha?
Pagkakapal pa nun.
Siya nga ano. Ah, dami. Ah, naandito pala rin pala utoy.
Oo nga.
Ah. Sobrang daming orchids mga kaisan. Mamaya papakita ko. Na, wala, hindi pa pala ito napapasok. Ano utoy?
Oo.
Ano utoy? Bago mga kaisan makakain mangga. Namiss ko po rin lugar na are. Yan. Okay, down. Namiss ko rin lugar na are. Tara utoy. Yan mga kaisan, ito po yung mga gugo. Gugo. Ginagawang panligo. Nung bata po, dito kami naglalambitin.
Yan, dito po natalon. Oh. Si JM po ang ating nagkakamera. Tutoy. Yan, Kuya JM.
Ay, yung aso, dito!
Oh. Kuya Ison. Kuya Ison.
Yubo, yan o. Ah, kontra, di tayo lagi na o.
Oo.
Yan, ang gara na rin po.
Yan. Mga kaisan, suportahan po nyo si ka-best friend.
Lagi yan.
Toy. Yan. <coughs> Utoy, pagkadaming duka lang yan, duka lang.
Doon lang bang?
Pagkain niya eh. Kinakain niya na.
Gaman.
Oo yan, duka lang.
Pagkalalaki.
Oo, kinakain niya na eh, parang laing.
Oo.
Oo. Hay, utoy, una.
Kaya mamamaligdig rin.
Yan. Ah, narito pa pala. Ano ito, utoy, ano?
Yung forest.
Nandiyan pa pala ang mga virgin forest eh. Andito pa rin na yan, oh.
Oo. Kakamangha, ano.
Oo.
Yan pa, oh.
Sa mga nature lover. Pagkagara, ano. Saan galing ang tubig niya? Sa taas.
Saan? Bundok Banahaw.
Sa taas.
Oo.
Ah.
Oh. Kaya nga, aliin ng batis sa bundok ba na ano ba yun?
Oo. <laughs> Walang El Nino.
Oo, di na lang. Oo nga. Amo.
Wala pong El Nino sa lugar namin.
<laughs>
Tara, bunso, utoy. Kuya JM.
Yan, bakbakan mo. <laughs> Ako yan eh. Aba, ay sahid ang bearing mo diyan.
Yari. Nakakabit naman ay.
Nakakabit ko ito. Nangangatin ko na din eh.
Ate. Mga kaisan, mangga po, mangga. Ay, si Kuya Ison po, oh. Si ka-best friend. Saka si Utoy, hay muna.
Yeah.
Oh. Utoy, yung balat dito sa sombrero, balat. Utoy. Ay, hinog na pala, Utoy.
Ah, hinog na, no?
Hinog na. Kahit maliit.
Banto. Maganda, malasibo.
Mga kaisan, mangga po, mangga. Makapagpalamig man laang, aba.
Ano sabi? No?
Pwede mo, Utoy. Isa yung ating sili. Ano tayo, kailangan din.
Ano?
Makaligo man laang mga kaisan, ligo.
Fresh water galing Banahaw.
Eh, dadamputin po natin yung ano, yung ating mga basura po. Ay, ari hilawin pa oh. Maganda yung kay GM.
Ano maganda, dilaw.
Dilaw utoy.
Harap ko ito, di ba?
Utoy, hirap na utoy. Sa camera utoy yun.
Yan!
Yan. Kita-kita, ganda-ganda lalaki ay.
Oh, ganda lalaki pala niya, ano ba?
Ha?
Ganda lalaki pala lalo.
Oo. Mga kaisan, mangga po. Summer na po, summer na.
Quality.
Nandun pa pala utoy yung pulse na ano, pulse.
Ganda, no?
Oo, may pulse pa po doon yun oh. Dali utoy. Utoy.
Okay. Ah, quality, oh. Yan ang sarap magpalamig, ano? Pagkainit naman ay.
Hmm.
Quality.
Utoy.
Uy, mukhang ano ay.
Utoy, dali na. Utoy.
Hindi pa nakakain ng asim na asim na ay.
Hmm. Okay po.
Tago ang mata.
Panalo. Namimiss po yung aming kabataan.
<laughs> Quality ano. Hindi na ano, isarapol ano. <laughs> Hanggang dulo ay.
Hmm.
Pagka sa school.
Hinahap yung Mr. Apple doon malaki ah.
Kanino?
May daan.
Ano? Utoy.
Toy!
Ah, nilalasap niyo ito yung ganda ng ano.
Totoy! Ay, malabong makakita. Hindi nakikita yun.
Nakaka-relax dito ano.
Oo.
Nakadali. Mahal ito ah. Baka sa Manila ito isang lima ano.
Hmm.
Ano kaya? Sa syudad ano. Lalayo pa tayo sa Lucena ano. Utoy. Kaya ang sarap dito ay ano. Ba't pag sa bahay mo pagkakain? Singaw, nasa ito ano.
Hmm. Ari, pwede yung papiknik ka na yung ganito.
Taas ah, may babalang ng tubigan ko. May shortcut kami dyan ah.
Ha?
May shortcut kami dyan, malapit.
O, dito ating damo. Mga sir, dadalhin po namin ang damo. At para po hindi tumaya yung ating ano, kalikasan.
Para mas pakinabangan pa po ng iba naming henerasyon, mga anak-anak na, no, apo-apo.
Hindi. Susunod na henerasyon po. Kami po talagang ano, dinadala po namin ng mga gamit-gamit.
Training na po. Inana, yung pagkalinis sa ano. Hoy, katakitin mo yung haligi ba?
Oo, malinis.
Ano, madulas? Ano ba yung kahoy? Wisak? Meron pa bang kahoy na gano'n?
Wisak.
Wala na ba?
Wala na. Wisak.
Pinauna, ano?
Wasak na ngayon.
<laughs>
Kagubatan, wasak. Kuya GM!
Simento na.
Ayaw mo. Nakapangain na naman po si Kuya GM. Ayan. Siya daw po ay busog.
Kumain na. <laughs>
Ito tayo. May ako na. Last na rin.
Mahalang-halang sa labay.
Napakaganda na rin. Pwede na rin sa isang bahay.
Dami na, kababa pa yan.
Eh? Okay.
Pag siyang pinsan ay bangus. <laughs> Ano?
Avocado.
Ano kaya? Taas pala ng aking ano, preno.
Ha?
Quality. Ito, ganun.
Nung kabataan po. Aba, ano yun? Ahas!
Ah, sakay.
Pagkalaking ahas! Sawa!
Tawa, dali, dali.
Tol!
Kamain mo, kama.
Sawa! Laki sawa! Sawa, laki! Toy!
Dali.
Toy!
Ah, pagtayan din, ha.
Toy! Yes, sawa, laki! Laki!